Timbog ang isang lalaking nandukot umano sa isang Chinese sa Angeles, Pampanga. Ang suspect natunto ng mga pulis dahil sa online live selling ng kanyang girlfriend. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Isa-isang bumaba ang mga tauhan ng Manila Police mula sa Roro vessel na ito mula Oriental Mindoro. Kasama nila ang isang lalaking inaresto nila nitong Biyernes na nasa likod umano sa pagdukot sa isang Chinese national sa Angeles, Pampanga. Dinukot daw ng suspect ang Chino dahil umano sa utang nito sa Pogo. Kinilala lang ang suspect na si alias Ben. Ayon sa Manila Police, 2023 pa inilabas ng Regional Trial Court sa Angeles ang arrest warrant laban sa suspect.
Dala ito ng picture na hindi blurred kung saan nakita nga siya.
Natunton ng mga pulis si alias Ben dahil sa online live selling ng kanyang girlfriend.
May napapansin nga doon na merong lalaki sa likod pero blurred siya. Humingi ng pagkakataon itong ating mga nagpapanggap din na buyer doon sa online na kung maaari magpadala ng mga sample ng jersey para makita nila.
Nagpadala naman ng larawan ang girlfriend ni alias Ben na suot ang itinitindang jersey. Doon na nakumpirma ng mga operatiba na siya nga ang tinutugis nilang suspect, kaya ikinasa na nila ang operasyon.
Pag wala namang bayad, ayun.
Nakakulong na ngayon ang suspect sa Manila Police Headquarters. Bukod kay alias Ben, may iba pa umanong suspect sa kidnapping ng mga Chinese na tinutugis pa rin ng mga pulis.
May mga, meron nga base
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.